Ayaw mo na sumama sa mga pagsisisid na pinag-uusapan?
Rich baby clothes.
O ano? Ano, na, may nadukot doon? Mga ibang klase din yung mga pangalan ng ano, no, ng team.
I want to eat the banana now.
You eat the noodles first before the banana. So that the spicy in your mouth can come out if you eat banana. Ayun na. Good girl.
It's with the bloom, bloom, bloom.
Good girl.
Hello, Santa? Can you give me a noodle that is not spicy?
You asked me to cook the spicy and then you uh, cling, cling, cling ka dyan, ha?
Okay, bye. Bling. I asked Santa, not you. Santa is my god. I'm on a good list, you know.
<laughs>
I'm on a good
Nakala ko nga maghanap siya ng mangsi, mangsisisid eh. Mga bata pala hanapin niya. Nawala yung usapan sa ano. Usapan sa ano kanina nung umalis ako. Mga mga ano yung mga pangalan ng mga team. May mga mababantot na pangalan <laughs> katulad ng katulad ng 'di ba mayroon nga noon? Team Tigang, Team ano pa ba?
Car Kim Kardashian.
Ikaw, si Cecil, saan ka naka naka ano, nakasali ng mga team? Kasali din yata to si ano eh. Ay, si si Glo sa ano eh, sa, sa Team Praning eh. Ni Chami. <laughs> Tanghalian pa lang kasi dito. Oh, ikaw patulog na.
Rich baby clothes.
Mainit at maanghang na noodles ang kinakain ko.
Kaya mamaya pagtapos ko kain, tumatahol-tahol na ako sa ano. Baby, it's not really spicy. Can you eat now? Huwag mo ako artehan.
I'm not. Mm, then I don't eat if you say that.
You're not, you're not what?
You say that so I don't eat.
Ah, sorry, baby.
Coco man dun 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 dun.
<laughs> Wala ka team, mat- wala, wala ka team, matimtiman. Wala akong team kahit isa. Hindi ako sumasali sa team. Mayroon akong team na, mayroon akong grupo na, eh, ano lang, apat na tao, limang tao lang kami. Pero, ano lang yun.
Rich baby clothes.
Exclusive sa mga ano lang namin, mga videos. Dati mayroon din ako ting, sa team Ninang, kaso lang umalis din ako. Hindi ko, hindi ako relate sa mga pinag-uusapan nila. Kaya umalis ako. Pag mga team na puros pasosyal yung mga pinag-uusapan, hindi ako relate doon. Kaya hindi ako maano. Dark Seed, sino ba to? Kanina pa yan ah. Si Dark Seed, kanina ko pa nakikita yan ah. Mega love shoutout sa'yo, Dark Seed.
Ripper.
Oh, yan oh. Siya pala yung nag